Hello mga kabuk, magandang araw po sa ating lahat. Magandang araw din po sa inyong lahat dyan. So, andito na naman uli ang inyong magbubukid. Aakyat na naman kami sa bundok sa aming munting niyugan. So, let's go mga kabuk. Dito po tayo dadaan. Andito na naman tayo sa bukid mga kabuk. Akyat na naman tayo nito to the max, to the highest level talaga ang hininga natin ito mga kabuk. Andito kami ngayon mga kabuk dahil nagpatabas kami ng mga damo doon po sa may tuktok. Kaya ating titingnan mga kabuk kung ano nang kaganapan doon. Let's go, let's go mga kabuk. So ayun na nga mga kabuk, ayun yung mga lukata boys ko, oh, nagbunuan sa mga dami ng damo. Napakahaba na talaga ng mga damo to, kailangan talagang tabasin lahat ito. Tako na may andito sa punong kahoy, tinitingnan ko lang sila mga kabuk. Ayan oh, ang ganda ng tanawin dito sa likuran ko. Ang daming mga niyog. Ang sarap talaga dito sa bundok mga kabukid. At ang aking asawa ay busy naman sa kakaputol ng kahoy nito. Hindi na talaga napagod ay. Putol ang putol eh. Tigilan mo na yan, dong. Ko ang napapagod sa'yo eh. Ang likot-likot mo dyan. Ayaw rin magpahinga. Nakikialam rin. Tingnan mo yun oh. Ayan. Ilang, mag-enjoy ka lang dyan, dong. Ito naman si Mr. Jojo. Busy rin sa kakatabas ng mga damo. Kahaba talaga ng damo na to. Alam nyo mga kabuk, mga kabukid, sa ganito po talagang larangan ng gera. <laughs> Gera ng kagubatan o gera ng mga damo. Ito po talaga ang kailangan natin mga kabuk. Hindi na talaga madala ito sa spray-spray lang. Kailangan talaga itong wasakin ang lahat. <laughs> Makuha ka lamang. Talaga nga naman, paghirapan mo talaga para maging malinis yung kabukiran mo, yung mga kaniyugan. Ayan po, tingnan nyo sa kabila oh, ang linis-linis. Kaya ganito rin ginagawa namin dito sa amin mga kabuk. Amin rin nililinisan para maiging tingnan ba, maganda. Ito, oy, ito po yung tuktok dito sa amin. Napaka ano na, lasang. Kaya kailangan talaga itong tanggalin lahat para maging malinis at maganda yung tubo ng mga niyog namin. Ang dami ko ng daldal mga kabuk, pahinga na nga ako. Ayan, nakakapagod pala mga kabuk ang panayang daldal. So, akala ko ako lang yung marites mga kabuk, pati pala itong mga Lukata boys ko.
Mo siguro na tinanom mo doon ano. Gaya na na mo na imo ang tanom sa una bata pa kana.
Nakahalata na si Mr. Jojo sa akin. <laughs> Itong lupa na to mga kabuk ay bagong bili ng aking bayaw. So kaya po namin pinalinisan ng asawa ko dahil sobrang mayabong na po talaga itong mga damo na to. Mahahaba na. Kasi balak ng asawa ko ay tatamnan po ito ng mga maraming similya ng niyog para hindi po masayang yung area na to. Para naman sa ganon, balang araw may iantayin tayo. Kagaya niyan mga kabuk, oh, ang laki ng area na natapos nila at may mga niyog pang nakatanim na. So pag hindi po kasi namin pinatabas, mamatay po yung mga niyog. Tsaka dadagdagan na lang po namin ng asawa ko ng mga similya na niyog para marami po dito banda. Kagaya doon sa kabila mga kabuk, nakita nyo kanina, napakarami ng niyog nila. Kaya kami rin tatamnan namin ito para maraming maharbis tayo balang araw. Ayan, napakalinis ng tingnan mga kabuk, maliwalas na. So tayo aakyat sa sunod na araw, hingali na naman tayo nito. Ayun na nga mga kabuk, ang dami ko nang naidaldal. Madaldal talaga ako mga kabuk. Ang dami ko nang naisabi sa inyo eh. Talaga nga naman. Masaya lang akong i-share sa inyo mga kabuk. Tingnan nyo po yung dito sa tuktok mga kabuk. Ang ganda-ganda talaga ng tanawin dito. Abot ko na talaga yung langit mga kabuk. O, tingnan nyo po. Ang ganda talaga dito mga kabuk. Kaso lang, ang hirap akyatin. Nakakahingal po. Tingnan nyo pong kabila oh. Maganda rin ang tanawin. Yun po yung sa kabila mga kabuk, sinasabi ko na maraming mga niyog. So, ayun na nga mga kabuk, ako'y uuwi na. Maraming maraming salamat talaga sa inyong panonood ng aking video mga kabuk. At sa mga nag-subscribe dyan, maraming maraming salamat po talaga. At sa mga hindi pa nag-subscribe, please subscribe my YouTube channel. Paki-like and share, comments, and don't forget to click the notification bell button para palagi kayong updated sa aking mga video at sa aking buhay bukid, mga kabukid, mga kabuk. So thank you, thank you so much mga kabuk dahil ako'y nahihirapan na sa pagbababa. Bye-bye na, bye-bye. God bless you all and I love you all mga kabuk. Thank you for watching.